Nakilala ng isang school principal at academic consultant ang Panginoon at ang kanyang sarili magmula noong naging exchange teacher ng Special Education sa America. Ibinahagi ni Missus Sherry Joy Yrigan ang kanyang mga karanasan bilang guro ng mga may special needs sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Kwento ng guro, ang lahat ng kanyang simulan sa Pilipinas noon ay hindi natatapos kabilang na rin ang kanyang marriage. Ngunit noong nagpunta siya sa America ay natapos niya ang lahat sa loob lang ng isang taon. Itinuturing ni Missus Sherry na ang kanyang pagmamahal sa pagtuturo ang kanyang ginagamit na sandata upang makapagbahagi ng blessings sa iba. Bilang guro ay iminumungkahi niya na magkaroon at mas bigyang pansin ang kanyang itinataguyod na Special Education Practice sa Pilipinas.
Sabi ko nga, use me, abuse me. Kasi uh, I'm into professional development of teachers. I'm advocating for special education na sana lahat ng schools makapag-offer ng special education. Uh, ala- I have a lot of friends who own their, the schools. So, yon, they're asking me to help out in their professional development. Ang natapos ko kasi sa aking master's degree is curriculum and instruction. And sabi ko nga, uh, dream ko talaga is to influence and empower the special education practice in the Philippines.
Ayon kay Missus Sherry, masakit sa kanyang puso na makakita ng mga bata na napabayaan, kaya isa sa kanyang adbokasiya ay makatulong sa mga paaralan. Sa katunayan, bilang isang autism specialist ay tumutulong siya sa ilang mga sped centers at mga school na kinabibilangan ng mga kabataan na may special needs.
Ang specialization ko talaga is autism. So, uh, one of the things I worked on when I was in the U S is to become an autism specialist. Yan. Yan yung magiging function ko sa Recreo Development and Therapy Center.
Kasama si Carmel Miguel, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.